Alam mo ba?
Bes, malapit na weekends. Tara, Samji! Pero bago mo balutin ng lettuce ang karne na niluluto mo, ang gulay na ito ay may mahabang kasaysayan na aabot pa sa panahon ng Ancient Egypt. Ang lettuce ay unang itinanim sa Egypt 6,000 taon na ang nakakalipas. Noon, hindi lang ito hinahalo bilang pagkain, ginagamit din ito sa mga seremonya at bilang handog sa kanilang mga Diyos. Naniniwala sila na ang lettuce ay simbolo ng pagiging masagana at kalusugan. Ang kakaiba pa, ang lettuce ay kasapi ng Sunflower Family o Asteraceae. Pareho sila ng botanical family, kaya hindi nakakagulat na pareho silang mahilig sa araw at madaling tumubo sa malamig na klima. Ayon sa mga historian, ipinakilala sa mga European ang lettuce ng mga Greek at Romans sa rasong mahilig silang kumain nito bago matulog. Nang lumipas ang panahon, dinala ni Christopher Columbus noong 1494 ang mga binhi ng lettuce patungo sa Amerika noong panahon ng kolonisasyon. Dito nagsimulang makilala ang lettuce bilang isa sa mga pinakakilalang salad green sa buong mundo. Ang pangalang lettuce ay galing sa Latin word na lactuca, nang ibig sabihin ay milk. Pero hindi lang sa itsura nagtatapos ang ganda ng lettuce. Halos 95% ay tubig ang laman nito, kaya perfect ito para sa mga nagda-diet. Mayaman din ito sa vitamins A at K. Ayon sa Cleveland Clinic Health Essentials, ang regular na pagkain ng lettuce ay makatutulong para sa healthy skin, strong bones at maayos na blood circulation. Pinapababa rin nito ang risk ng heart diseases. Kaya hindi lang ito pang side dish, bes, kundi pang healthy living din. Sa panahon ngayon, may iba't ibang uri ng lettuce: romaine, iceberg, red leaf at butterhead. Lahat ito may kanya-kanyang texture at lasa depende sa dish na gagawin mo.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!